Kaya pala dyan, ito na naman yung ating punla. Oh. Ayun nga lang, naulanan kahapon, ay nung isang araw pala. So hindi pa siya masyadong nakakuan yung mga ugat niya. Hindi pa masyadong nakatusok sa putik. Sobrang lakas ng ulan, yung iba mga balibaliktad. Ayan oh. Nakalabas yung ibang mga ugat niya. Ang area nitong ating pinagpunlaan is 200 square meters. Pero itong ipinunla ko, 40 kilos lang to. 40 kilos RC18. Baka sakaling maganda ngayon. So medyo maganda yung tubo sana kung di sana naulanan kahapon. So ayan, namumuti na yung mga kasi kakatanggal ko pa lang ng tubig. Kapapahiga ko pa lang. Pinahigaan ko para hindi siya malunod. Kasi pag hindi natin pinahigaan to, malulunod talaga to. Itong punla natin. Kaya medyo pinapasyal-pasyalan ko rin ngayon. Tinitingnan ko ba kung yung mga medyo may tubig-tubig pa para lagyan ko ng maliliit na kanal at may tanggal yung tubig. Yun, wala naman siyang gaanong mga malalim-lalim na tubig. So yun nga lang, nagka-problema lang nung isang araw dahil sobrang lakas ng ulan, nagkabali-baliktad tong ibang mga butil. At ito yung ating palay guys, nangingitim. Ang daming mga maiitim tulad nito. Oh. Ito. Yan oh, naabutan kasi yan ng napaka tagal na ulan nung siya ay namumunga pa lang, namumulaklak. Medyo mahirap talaga pagka naabutan yung palay mo ng tuloy-tuloy na ulan, pagka namumulaklak.